Maayong adlaw, mga kababayan ko, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kini ako gini siyang gituyo nga akong mai-share ninyo aron makaabot kining nga ako ang video sa atong mga kaigsuonan nga naa sa mga labi na gid kini siya sa mga nasa liblib nga mga lugar nga parte sa ato ang nasod, labi na diya sa ako ang hometown sa diya sa ano, Mindanao o dito sa Visayas, mga Bisaya. Ako Bisaya po, Bisaya gyud ko, pure. Akong i-share ni siya kini nga bahina sa mga kwalifikasyon ba kining og mulansar ka og usa ka presidente ba or senador or unsa pa na diha, bisag sa mga mayor sa ubos. Akong nakita man gud, mas kuan gyud kayo, mabaw ra kayo og basihan ang ilang mga kwalifikasyon, mga kailangan, requirements nga kailangan nimong ma-meet. Dili siya akma na sa panahon karon. Kita manggod nangandoy ta bisag kinsa tanan diri sa ato ang nasod nga unta mapili ang karapat-dapat ug kanang tinud-anay gyud nga magserbisyo sa ato ang nasod, kanang duna gid siya'y dako nga kapasidad ba nga makahimo, magampanan niya og tarong ug maayo nga iyahang role kung unsa man ang iyang daganan nga posisyon. Ako nakita nako dinhi, pwede ninyo i-search sa YouTube or sa Google nga mabasa ninyo personal. Dinhi nakalagay sa ako ang pag-research ang kwalifikasyon sa usa ka tawo kung gusto kang mulansar pagka presidente or vice president. Lima, duna sila gihatag nga lima. Lima, guys, mga kababayan. Una, natural born citizens of the Philippines. Kay so kinahanglan diri gyud ka gipakatao. Ikaduha, rehistrado ka nga botante. Ug ikatulo, kabalo ka mosulat ug mobasa.
Ikaupat, at least 40 years old ka na. Oh, kinahanglan 40 years old na ka, pwede ka mo dagan pagka presidente. Ikalima, kinahanglan nagpuyo ka dire sa nasod nato sa loob dili mo baba og 10 years. Mao na siya ka babaw. Kana ra tanan, mao na siya kinahanglanon. Pwede na kang mo dagan pagka presidente, pwede ta mag-file og COC. Basta mag-edad lang tag 40, pwede na. Nya botante ka, nya diri ka, diri dili ka alien, pwede ka mo takbo pagka presidente. O so buot pasabot, wa pili. Mao di nato mabasol nga daghang gusto magpresidente. Dili sa pang ano si Manny Pacquiao. O, di ba? Pwede basta willing tang mutabang sa atong mga kababayan. Wala gyud problema. Pero kung kita nangandoy ta nga mabag-o na nga ato ang nasod, nga ang pinaka the best diha, mapili nato ang pinaka tamang tao nga karapat dapat gid sa diha nga molingkod anang posisyon na, dapat bag-uhon na gining mga basihana, mga kwalifikasyon na. O isi tan-awa ha, una-unaan ninyo, mga kababayan, kining kwalifikasyon sa pagka-presidente, vice, hangtod sa mga senador, sa mga congressman, o itong mga district representatives, tapos pag-abot sa kining mga party list representatives sa mga sektor, sa mga sektoral siya, tapos sa mga local officials, mga gobernador, mga mayor, mga hangtod sa punong barangay. Ang nagkalain-lain lang nga kaibahan nila, edad lang, nag-a-adjust pababa, nagkabata ang mga pwede. O, parehas aning SK, 15 years old or dili ka mulapas og 21 years old, pwede ka nang mag-SK. Unyang kini pong mga sangguniang bayan, mga sangguniang lungsod, panggas o punong barangay, at least 21. Diba? Edad lang ang nagkaiba. Sa mga senador, kailangan 35 ang edad, pwede ka nang mo dagan pagka senador. Sa ato pa, mabaw ra kaya gyud og mga kwalifikasyon.
Ang akong pinaka-suggest man gud unta, kung ang tanang tawo, tanang lumulupyo ani nga ato ang nasod, magkahiusa ba ang opinion, taasan unta nila og kwalifikasyon para nga kita nga mopili, ang ila na lang yung saloobin may kulang nga di nato masinati kay di man nato sila makauban kayo, makaila kada adlaw, di man nato makita. At least batasan na lang la silang tunay nga ugali, ilang mga saloobin nila mo'y wa natin bawi. Pero unta pagdating sa kwalifikasyon, pasado na kung ingin ani ang ilang pamantayan ha. Unang-una, <clears throat> nakapag-aral ka og political science, tungkol ba sa mga pag-aaral tungkol sa mga politika. Ikaduha, kanang duna gyud kay mga background nga nindot, kanang mga track record nimo nga nindot. Unya ang pinakaimportante diha, dili lang kay ang good side ang inyo ipakita, pati ang bad side ng mga issue, mga unsa diha, mga issue nga gipang nakadlambigit sa inyo ha, maayo ba na o dili, dapat makita, mga transparent mo sa inyo ang background. Kung dili mo gustong makita na, ay na mo takbo, ay na mo dagan og unsa nga posisyon, kay kinahanglan ang kanang pagtakbo diha, kinahanglan transparent ka tanan para ang tao dunay basihan ang mga botante kung karapat dapat ba ka diha nga iluklok ana nga posisyon. Kay alam sa totoo, sa tinuod lang gyud, ang pinakapunto nako diha, okay lang unta og ang mga botante tanan puro mga naka-eskwela, pwede mga nakagraduate, no, nya na access sa internet or ano, dali ra gyud kay mo kilatison kini mga mudagan kay naa na halos tanan sa internet. Sa bagay, ang uban nga motakbo sa bagay kay dili man sila gaano na makita nimo sa mga social media, sa mga kuan, wala pud tay makalkal na kung dili gyud na sila magpresent sa ilang kaugalingon nga mo ilang mga track record, mo ilang mga bad side, mga good side ng mga accomplishment. Pero unsa na unsaon man nato na pagpipili og tarong kining atong mga kaigsuonan, mga kababayan nato nga naa sa mga liblib nga lugar, kaning naa sa mga probinsya, lalo na atong mga lulong lula, mga di nato ipagkaila naa tay mga kaigsuonan nga mga illiterate pa, yung mga hindi wa man lang naka eskwela bisag high school ay sa elementary or mga nakatapos lang og mga grade 6, taman ra grade 3 nga na.
Unsaon na pagpili og tarong? Wala man na sila'y mga kaalam, wala man sila'y kahibalo sa anang mga tawhanang ng ano diha nanagan kanang takbo og posisyon. Makita lang na nila sa mga tarpaulin, sa mga radyo, mapanood ay mapakinggan niya sa mga TV kung naay TV ay nasa bukid-bukid, ultimo internet wala. Unsaon nila pag kilatis sa mga kanang mga tawhana? Eh lamang diha ang mga sikat kini mga artista nga motaga mo kuan kay kahit papaano madto kag lungsod makakita kag TV na yung mga palabas, ay sikat ni si kuano maini. Oh, tanawa sa ang atong ano, di man pag pangdaot ha, tanawa si Robin, number 1 sa Senado pagtakbo. Pero kung atong ikumpara ang iyang kahibalo sa mga kapwa niya mga senador, di lamang ang mga nakaeskwela. Muna akong giingon ninyo nga kinahanglan mopili ta kana bang ang taasan nato ang standard, mga kwalifikasyon sa ato ang mga kaigsuonan nga gustong mo dagan og usa ka posisyon. Unang-una gyud kanang naa kay gieskwelahan tungkol sa batas, number 1 na kanang law, kay related man gyapon na siya sa mga labi na ning mga kongresista, mga senador. Dapat og wala ka ka-eskwela ng about sa law o sa political science, dapat dili ka ana dawaton, dili dawaton imong file sa COC kay wala ka na. Dili kay tungod kay botante ka lang, kabalo ka mosulat, mobasa, edad nimo pasok, diri ka nagpuyo, pwede ka na mo dagan. Pahirap lang na sa pagpili sa mga tao sa kadaghan nga mudagan. Kinahanglan mismo ang pinaka kining guidelines kining sa mga kwalifikasyon, dapat yan pa lang mahigpit na. Diha pa lang ilan ang taasan ang standard, higpitan na nila para pili lang ang mga tao makatakbo, maka lansar kay mora po na ilang haom sa ilang kuan kung asa sila nabilong. Kung gusto nilang motakbo og mas taas nga posisyon, ay mag ilang eskwelahan ang kining kuan, kining bahin anang posisyon na, para nga dili ba nga mga pasama ng uban nga kung kailan naa na diya nalingkod, anha pa magtuon, anha pa mag-aral bahin sa ilang posisyon. Dapat anha ka diha malingkod, kabalo na kag unsa imo ang role diha, unsa imong dapat buhaton. Oh. Dili ta magbase anang sikat lang. Ako ha, dili pagpangdaot. Parehas ni Raffy Tulfo, nitabang siya sa mga katawhan, sa mga lisod, mga kabos.
Linong langsar siya, sikat na siya sa mga social media, daog. Pero kung imong lantawon, ang iyang pagsulbad sa mga problema sa labi na sa bahin sa mga balaod sa iyang programa sa radyo or sa TV, naa siya permi gabase sa mga iyang mga lawyer nga mo'y mga nakahibalo gyud sa balaod. Lahi kun baga, lahi gid tong mismong ikaw naka-eskwela ka bahin anang wana, anang imo nga role, imo pagka sa bahin sa law ana, attorney. At least pag naa na ka diya sa posisyon, daghan na kag kaalam, dako kag maambag. Kay kaning paglangsar, kining paglingkod sa usa ka posisyon aning ato sa ato ang gobyerno, dili lang na kay basta kay lingkod ka lang diya tabang naa na. Normal na ang pagtabang kay public servant gud ka, normal ang pagtabang. Pero kanang imo bang kakayahan, imong kwalifikasyon nga naa ka diha, dili lang na basta-basta nga lingkod lang ka diha bas para kay motabang. Kinahanglan duna kay diskarte, duna kay lamang lamang ka sa tanan nga naa gyud kay kahibalo para ba nga pagdating diha mas dako ka og mahimo. Ako kabalo ko kining atong mga professional nga na mga maka panood sa ako ang video, kabalo mo unsa akong gipunto. Kay lisod kay ang panahon na di hantod karon, dili ta ug dili ni bag-uhon, wa gyud, walay mahitabo sa atong nasod. Pabalik-balik lang, cycle, pabalik-balik. Dapat karon pa lang ato nang hikayaton ng kongreso sila oh, nakasaad dito ang Philippine Congress, sila mo na ay gahom nga mo prescribe og additional qualification og disqualification. Dili nato, dili unta nila lantawon ang ilang pansarili lang ba, aning mga pamilya politiko. Dili na unta sila magbase diha nga porkit ano, dili na to baguhon kay aron ako mga sunod mga kabanay pwede pa silang mutakbo. Kay atong taasan ang standard. Kay parehas ning inani oh, nga akong git porkit kongresista ang mo'y pwede mo kuan, dili nila lihokon kay panahon nga sila na po'y gusto mag lansar senador o da, taas na kay kuan, di na sila pwede basta-basta makatakbo kay pagka senador kay di sila pasado sa requirements. Ah, di nato ni amindahan, di nato ni usbon ni ato ang ining kuan. Dili dapat inanaon. Ilang lantawon kana bang pangkalahatan ang magbenepisyo, tanan makahinabang ba, dili lang sa atong henerasyon karon, hasta na ang henerasyon sa mga sumusunod, mga sunod nga henerasyon nato nga mo'y magbenepisyo.
Kita og kaning kapalaran sa atoang henerasyon, sunod nga henerasyon, nakadepende sa atoa karon nga aksyon. O gusto mo nga mas mapanindot og mas mapalambo pa nga ato ang nasod, karon pa lang lihok na mo. Mao ra gyud na akong ika istorya mo na akong sariling opinion ha. O, hantod lang sa ta dire, sunod na pod. Di ta matapos kay daghan kay gid ta gusto nga i-share, pero kay ang atong oras kuan ra gyud, igo-igo ra. Taman ra ta dire. Salamat.
I wanna hear you sing it.